Alam mo ba na may mga artista sa Pilipinas na kahit walang regular na palabas, ay milyones pa rin ang kinikita kada taon? Wala sa teleserye, wala sa noontime show, pero grabe pa rin ang yaman. Ang tanong, at paano? Saan sila kumukuha ng income? Ngayong araw, sisilipin natin ang sikreto ng mga artistang walang show, pero milyonaryo pa rin. Kung fan ka ng showbiz, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. Number one, Kristine Hermosa. Si Kristine Hermosa ay isa sa mga pinakapinapangarap na actress noong early two thousands. Sino ba naman ang makakalimot sa kanyang pagganap bilang ina sa Pangako Sa'yo o sa tambalan nila ni Jericho Rosales na tinangkilik ng buong bansa? Sa sobrang kasikatan niya noon, isa siya sa highest paid actresses sa A B S C B N, may sunod-sunod na teleserye at pelikula, at hindi nawawala sa T V commercials. Pero isang araw, tila bigla siyang nawala sa eksena. Walang farewell show, walang malaking balita, basta na lang hindi na siya regular na napapanood. Sa mata ng mga tagahanga, maraming tanong ang lumitaw. Bakit kaya nawala si Kristine? Nag-retire na ba siya sa showbiz? Wala na ba siyang kita? Matapos ang kanyang kasal kay Oyo Boy Sotto noong dalawang libo't labing isa, pinili ni Kristine na ituon ang kanyang panahon sa pagiging ina at asawa. Ngunit ang hindi alam ng marami, habang abala siya sa pagpapalaki ng kanilang mga anak, abala rin siya sa pagpapalago ng negosyo at investments. May mga ulat na nagsasabing ang pamilya nila ay may mga resorts at properties sa probinsya, pati na rin ang ilang food businesses at online ventures. Bukod dito, may mga long-term investments na isinimula nila noon pa, mga stocks, mutual funds, at properties na pinaupahan. Ginamit ni Kristine ang kanyang kinita sa showbiz noong kasagsagan ng kanyang career para bumuo ng mga source of income na hindi nakadepende sa camera. Isa sa mga sikreto ng success niya ay ang maagang disiplina sa pera. Hindi siya naging maluho sa material na bagay at mas pinili ang simpleng buhay, isang bagay na pinapatunayan ng kanyang mga vlogs at social media posts. Makikita mo sa kanila ang masayang buhay pamilya, malayo sa magulong mundo ng showbiz, pero tahimik na matagumpay sa likod ng kamera. Sa madaling salita, hindi niya tinapos ang kanyang showbiz chapter. Binago niya lang ang direksyon ng kanyang kwento. At ngayon, kahit wala na siya sa spotlight, isa siya sa mga tahimik na milyonaryo ng industriya. Number two, Rica Peralejo. Noong dekada ninety at early two thousands, si Rica Peralejo ang isa sa pinakatanyag na aktres sa A B S C B N. Mula sa teen-oriented show na Ang T V hanggang sa mga daring roles sa pelikula, naging household name siya sa loob ng maraming taon. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, isang desisyong ikinagulat ng lahat ang ginawa niya at tuluyan siyang bumitaw sa showbiz. Marami ang nagtaka, bakit siya nawala? Sayang ang career. Pero para kay Rica, mas mahalaga ang spiritual growth, pamilya, at kapayapaan. Sa halip na magpakalunod sa spotlight, pinili niya ang tahimik na buhay bilang asawa, ina, at servant of faith.
Ngunit hindi nangangahulugang nawala rin ang kanyang kita. Sa katunayan, habang tahimik ang kanyang pangalan sa showbiz headlines, mas tahimik siyang naging milyonarya. Ngayon, kilala si Rica bilang isang faith-based content creator, motivational speaker at lifestyle influencer. Sa kanyang YouTube channel at social media platforms, tinatalakay niya ang mga usaping pamilya, pananampalataya, mental health, at motherhood, mga temang malapit sa puso ng maraming Pilipino. Dahil dito, dumagsa ang mga sponsored content, brand partnerships, at affiliate marketing deals. Hindi lang yan, sa likod ng camera, marunong din siya sa investments. May negosyo silang mag-asawa na nakatutok sa real estate at education ventures. Marunong siyang mag-budget, mag-ipon, at magpalago ng kita na hindi nakadepende sa showbiz kundi sa talino at diskarte sa buhay. Sa madaling salita, si Rica Peralejo ay patunay na kahit wala ka na sa T V, pwede ka pa ring maging relevant at milyonaryo, basta marunong kang mamili ng landas. Number three. Gladys Reyes. Si Gladys Reyes ay kilala bilang isa sa mga pinakamahusay na kontrabida sa mundo ng teleserye. Sa mga palabas tulad ng Mara Clara, siya ang karakter na kinaiinisan pero hindi makakalimutan. Subalit habang ang kanyang pangalan ay nakatatak sa kasaysayan ng drama sa telebisyon, ang hindi alam ng marami ay isa rin siyang negosyanteng mas matalas pa sa mga linyang binibitawan niya sa screen. Sa paglipas ng panahon, hindi na madalas makita si Gladys sa mga teleserye, pero hindi ito nangangahulugan na nawala na siya sa eksena. Sa halip, mas pinili niyang tutukan ang kanyang pamilya at ang mga negosyong itinayo nila ng kanyang asawa. Magkasama nilang pinapatakbo ang ilang food franchise, catering businesses, at iba pang entrepreneurial ventures. Isa sa mga pinakapinagkakakitaan ni Gladys ay ang kanyang catering business na tumatanggap ng bookings para sa mga events, parties, at corporate gatherings. Sa social media, makikita ang mga larawan ng matagumpay na events na kanilang pinagsilbihan. Lahat may tatak ng kalidad at pagmamalasakit. Bukod dito, aktibo rin siya sa online selling at advocacy-related work. Ginamit ni Gladys ang kanyang celebrity status upang i-leverage ang brand visibility ng kanyang negosyo, na naging dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang kita kahit wala siya sa T V. Hindi rin biro ang disiplina niya sa pera. Marami ang humahanga sa kanyang pagiging hands-on sa negosyo, matalino sa pamumuhunan, at tapat sa kanyang mga kliyente. Sa mga panayam, madalas niyang banggitin na ang pagiging artista ay hindi habang buhay, kaya mahalagang may plano ka sa labas ng kamera. Kaya kung iisipin mo, si Gladys Reyes ay isa sa mga ehemplong dapat tularan. Hindi lang mahusay umarte, kundi mahusay ding magpatakbo ng negosyo at ng sariling buhay.
Number four, Marvin Agustin. Noong dekada dalawang libo, si Marvin Agustin ang isa sa mga pinaka-in-demand na leading men ng G M A at A B S C B N. Kasama sa mga blockbuster love teams, bida sa mga pelikula at teleserye, at laging laman ng mga magazine covers. Pero habang ang ibang kabatch niya ay patuloy na kumakapit sa showbiz, si Marvin ay may kakaibang direksyon sa buhay at negosyo. Hindi ito basta-bastang negosyo lang. Sa likod ng camera, si Marvin ay naging isa sa mga pinakamatagumpay na restaurateur sa bansa. Isa siya sa mga co-founders ng kilalang Sumo Sam, John and Yoko, Mister Kurosawa, at iba pang Asian fusion restaurants na matatagpuan sa mga pangunahing malls sa Metro Manila. Sa loob ng ilang taon, lumago ang kanyang brand portfolio at dumami ang kanyang mga branches. Ang sikreto? Disiplina, passion, at foresight. Habang marami ang nagpakasaya sa kita ng showbiz, si Marvin ay nag-aral ng culinary arts sa labas ng bansa. Hindi niya ikinahiya na maging estudyante muli para lang matutunan ang tamang pamamalakad ng restaurant, mula menu planning hanggang supply chain management. Pero hindi rito nagtatapos ang kanyang diskarte. Si Marvin ay aktibo rin sa real estate investments at ilang online ventures. May mga ulat na nagsasabing isa rin siya sa mga silent partners sa ilang e-commerce startups. Bagamat hindi na madalas makita sa telebisyon, patuloy siyang nagiging bahagi ng mga kwento ng tagumpay sa business world. Ang pinakakahanga-hanga, hindi niya kailangang ipagmalaki sa social media ang kanyang yaman. Tahimik siyang kumikita, lumalago at nagsisilbing inspirasyon. Mula sa pagiging artista, chef, entrepreneur hanggang sa pagiging mentor sa kabataang gustong magnegosyo, isang Marvin Agustin lang ang may ganitong kwento. Number five, L J Moreno. Si L J Moreno ay hindi lang basta artista, isa rin siyang ina, entrepreneur at content creator. Nagsimula siya bilang isang teen star sa mga pelikula at T V shows noong early two thousands, pero tulad ng ibang tahimik na milyonaryo sa listahang ito, pinili rin niya ang buhay na malayo sa kamera. Matapos ang kanyang pag-aasawa kay Jimmy Alapag, isang kilalang basketball player, nagbago ang direksyon ng kanyang buhay. Unti-unti siyang umatras mula sa showbiz at tumutok sa pamilya, pananampalataya at negosyo. Pero sa kabila ng pagiging low profile, hindi niya tinalikuran ang ambisyon. Sa halip, dinala niya ito sa bagong larangan, online business at content creation. Isa sa kanyang naging matagumpay na proyekto ay ang kanyang baking business. Sa gitna ng pandemya, habang maraming negosyo ang nagsara, si L J ay mas lalong naging abala sa paggawa ng tinapay, cakes at pastries mula sa sarili nilang kusina.
Pinatibay niya ang kanyang online presence sa pamamagitan ng Instagram at Facebook kung saan siya nagpo-post ng mga produkto, kwento ng pamilya, at faith-based reflections. Bukod sa baking, naging kilala rin siya bilang vlogger at lifestyle influencer. Sa kanyang YouTube channel, ibinabahagi niya ang tungkol sa homeschooling, motherhood, at faith, at mga temang relatable sa mga simpleng Pilipino. Dahil dito, maraming brands ang nagtitiwala sa kanya para sa sponsored content at dumarating din ang oportunidad sa affiliate marketing at paid collaborations. Isa pang malaking bahagi ng kanyang tagumpay ay ang kanilang wise financial planning. Kasama ng kanyang asawa, matagal na silang nag invest sa real estate at long-term savings. Ginagamit nila ang kanilang kita para sa mga bagay na hindi nawawala sa panahon, tulad ng lupa, tahanan, at edukasyon ng mga anak. Sa madaling salita, si L J Moreno ay isang halimbawa ng modernong Filipina na marunong mag-transition mula sa showbiz papuntang entrepreneurship, mula sa red carpet patungong kusina, mula sa scripts papuntang spiritual content, at lahat ito ay ginawa niya ng may dangal at diskarte. At oo, kahit walang teleserye o pelikula, milyonaryo pa rin si L J Moreno sa kita, sa pamilya, at sa pananampalataya. Hindi lahat ng yaman ay galing sa kamera. May mga artistang mas piniling manahimik pero ginamit ang utak at diskarte para palaguin ang kanilang pera. Sila ang patunay na ang tunay na yaman hindi laging nasa spotlight at minsan nasa tahimik na diskarte. Kung ikaw ang nasa kalagayan nila, anong negosyo or income stream ang pipiliin mo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng ganitong content, huwag kalimutang i-like ang video at i-subscribe sa ating channel.